Araw ng sweldo at weekend na, kaya naman dumami pa ang mga biyaherong pauwi ng probinsya. Pero ilan sa kanila nasita dahil sa pagbibitbit ng mga matatalim na bagay sa terminal. Para sa latest aksyon sa Araneta Bus Terminal sa Cubao, may live report si Maricel Halili. Maricel.
Cheryl, kahit pabago-bago ang panahon, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga pasahero dito sa Araneta Bus Terminal sa Cubao. At dahil nga marami ang pasahero, marami rin ang pasaway. Bago makapananghali kanina, 5 patalim na ang nakumpiska ng mga pulis mula sa mga babiyahe pauwi ng probinsya. Mas mabusisi na kasi ngayon ang security personnel ng terminal, lalo't inaasahang mas marami pa ang pauwi ngayong araw. Pero kahit paulit-ulit ang kanilang paalala na bawal ang mga matatalim na bagay at baril, marami pa rin ang matitigas ang ulo.
Huwag na po tayong magdadala ng matatalas na bagay at saka lalo-lalo na po yung mga eksplosibong mga kagamitan.
Pero kahit marami ang pasahero, umaaray pa rin ang ilang bus company. Aalog-alog daw kasi ang mga extra bus na pinabiyahe nila, lalo na yung hindi de aircon. Kanina nga, ang 40-seater na bus na biyaheng Iloilo, lumarga na pipito lang ang laman.
Yung pinoproblema ho namin ngayon, ma'am, ay hindi pa naman ho kami punuan.
Ang ibang bus, hinihintay pang mapuno bago bumiyahe. Ang ibang pasahero tuloy, yamot na. 1:30 pa raw kasi ng hapon ang biyahe nila, pero mag-aalas 4 na, nandito pa rin sila.
Dapat kung anong nakalagay dun sa ticket, parang eroplano, di ba? O, kung anong nakalagay dun, dapat yun ang sundin nila eh.
Kasi po ma'am, yung may nakareserve po kami pasahero tumatawag sa amin at yung nakikiusap na kung pwede mahintay sila.
Nakabantay naman ang MMDA Rescue sa mga pasaherong posibleng mahilo at tumataas ang presyon dahil sa panahon. Sakaling may kailangang isugod sa ospital, may ambulansya na ring nakaantabay.
Huwag po natin kalimutan na magbaon po lagi ng tubig, mga pananggalang po sa init or sa ulan.
Inaasahan na magsisimula ngayong hapon ang pagdagsa ng mga pasahero dahil bukod nga sa simula na ng mahabang holiday, sweldo pa ngayong araw kaya may budget na ang mga biyahero para makauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Marami nga ang dumating na mga pasahero pero kung ihahambing ito nung mga nakakaraang holiday, mas kakaunti ngayon dahil kung mapapansin nyo, nakakapaglakad pa ako sa gawing ito ng terminal. Noong mga nakakaraang holiday, hindi ka na makakadaan dito dahil sobrang siksikan na ang mga tao. Sa ngayon, nagiging masikip lamang ang lugar dahil sa sangkaterbang bagahe na bitbit ng mga pasahero. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili, nag-uulat live mula sa Cubao.